Pinagpalang araw mga ka-idol. Matagal-tagal tayong hindi nakagawa ng bangka. Pero ngayon nag-start na ulit gumawa ng bangka ang Team Idol Vlog. Dito po sa bangka na to hindi na po namin napakita yung pagtakid ng roda dahil marami na naman po kaming video na ganun. Ito po ay inuna na namin ng plywood na itakid kahit wala pa pong ligason. Depende po kasi sa inyo yun kung anong unahin nyo. Pwede naman po na ligason muna bago mga plywood. Pero ito po, inuna namin ng plywood. At singit ko lang mga ka-idol dun sa nag-comment sa amin sa YouTube kung may palikpik ba ang gamit naming mga bangka. Opo, meron nga po. Dito po sa Pola, madalas po may mga palikpik ang mga bangka. Uh, sikat na po yun dito kasi sa Pola. Kasi po mabibilis talaga yung panghabol. At saka po ang number ng makina namin ay sixteen H P. Yun po ang gamit namin. Ito na mga ka-idol, natakid na namin ang plywood at saka ang ligason. Inasukatan na rin po ni Bossing Idol para matakiran na rin po ng batiula. Mga ka-idol, pagkatapos nito masukatan at maputulan, yung batiula naman po ang gagawin. Kailangan po ay magkasukat pag sinaklob ang batiula dito. Lalagyan po ng kanal-kanal ang batiola. Dito din po kasi makikita ang tibay ng bangka. Pag masama po ang pagtatakid nyo ng mga ganito ay talagang mabilis pasukin ng tubig. Panoorin nyo lamang po itong video na to at kami po ay kakain muna. Tanghali na po kasi, gutom na. Kaya kakain po muna kami habang nanonood kayo. Tara po, kain po tayo. Sabay-sabay na po tayo. <laughs> Tara po, kain.
Tuloy na po tayo ng pag-edit. Natapos na pong kumain ang mangyan. Tara po. Ito na mga ka-idol ang gagamitin nating batiola. Yan po isasaklob natin doon sa ano, ligason.
Nasimulan niya yan, nabidyo ko yan eh.
Lalagyan din po yan ng kanal-kanal bago lalagyan ng epoxy. Para pag sinaklob po doon ay matibay at hindi agad-agad pasukin ng mga tubig. Ganyan po kasi yumari ng bangka si Idol Bossing ay. Talagang kailangan ay ayusin na mabuti.
Yes.
Yan, gumagawa na po ng kanal-kanal. Kailangan talaga po isukat na sukat nito dun sa ano, sa ligason. Lalagyan din po ng epoxy bago siya ipasok dun sa ano, sa ligason bago isaklob. Dapat po ang paglagay nyo ng epoxy dito ay kailangan po ay mabilis bago pulido. Kasi po mabilis tumigas ang epoxy ay. Kaya kailangan po ay mabilis at malinis din po. Hindi kalat-kalat.
Oo, pwedeng pasadya yun. Yun ang mga tsinelas ko.
Ito na mga ka-idol, naglalagay na ng epoxy sa batiola.
Yung tsinelas yang matagal. Oo.
Nung mga nakaraan mga ka-idol, nangisda muna ang Team Idol Vlog. Kasi maraming isda yung mga panahon na yun. Kaya hindi muna gumagawa ng bangka. Ngayon ay nag-start na ulit gumawa. Kaya sunod-sunod na naman po ulit ang paggagawa ng bangka ng Team Idol Vlog.
Hindi na lang ito yung tsinelas ko. <laughs> Ay, kaya sadya kuya.
Tumulong na ang misis na Idol sa paglagay ng epoxy para mabilis na. Kasi po baka abutin ng tigas ng epoxy, mahirap ipahid.
Ano yun, take one? Pautangan? Pautangan? Ay, bakit hindi ho natuloy? Hirap pati sa naalagaan. Doon sa ano, payapa. Ano, pero siya pero niya.
Tapos na mag-epoxy ng batiula mga ka-idol, isasaklob na lang to at itatakid. At maayos po ang pagkagawa ni Bossing Idol dito dahil hindi na nahirapan masyado dahil saktong-sakto siya sa ano, ligason.
Hmm.
Kaya nadalian na si Idol Bossing magtakid nito.
Pumasok.
Mga ka-idol, kailangan sabay itakid ang batiula para madali nyong ilapat para hindi kayo mahirapan.
Oh, itong last. Ganito dapat mga ka-idol. Pag nagtakid, pag naitakid nyo yung kabiyak, yung kaibiyak naman, huwag nyo munang unahin na ilapat ang todo yung kabila.
Saan ang anak?
Para madali siyang itakid baga. Sabay, sabay dapat.
Ito nga pala, kaya rin pag ganiri ang kabas, para pag giginayon, shoot lahat yan.
Ah.
Yung iba, ang hirap na hirap magpasuot yan. Kami din.
<laughs>
Kami hirap din. <laughs> Kami hirap din.
Mga ka-idol, hirap na hirap mag pasuot na.
Sa amin, mani-mani yan.
<laughs> Lalong mahirap pala, no? <laughs>
Ah, uh, pag naigaya namin yan. Wala nga wari yung mga yan, nasabi lang meron.
Magkano yung kunin na yun? ninety million? Dito maliwanag. Todo video, wala pala, no?
Pukpok. Labas ko yung, yung iyo, labas.
Yan. Sorry, aray, pauna. Huwag ka matawa ha. Yan ay, nagkatatawa ka na eh.
Yan, ito na mga ka-idol, na ilapat na yung batiola at ayos na. Linis na siya oh. Gagawin naman ni Bossing ay yung talian ng tarik. Gagawin niya ng talian ng tarik. Ito nga pala mga ka-idol ay pagkatapos nitong gawin, bago gagawin na rin po ang kamarote. Pagkatapos po nun ay ibibigay na sa may-ari. Dahil sila na daw po ang mag uh, epoxy at saka mag uh, masilya bago sila na rin po ang magpipintura. Sila na po ang magtatapos nito. Kaya hanggang dito lang po ang video namin. At ito na po siya nung napormahan ni Bossing Idol. Matikas talaga po. Lalo na po pag ito'y namasilyahan bago na pinturahan. Natakid na rin po ni Bossing ang kamarote. Kaya magtatapos na po nito ay yung may-ari na po. Hanggang dito lang po ang ginawa namin. At maraming salamat po sa panonood niyo sa aming mga video at sa pagsubaybay niyo po sa aming channel. Salamat po at God bless po.